Fish on mga idol. Fish on. <laughs> Kita niya yan mga lods. Yeah. Huli mga idol. <laughs> Huli.
Silyo.
Yan pa. Laking liglig mga lods oh. Oh, grabe. Putok oh. Bumirada na.
Uy.
Ah, kadali oh.
Kadali din.
Kadali, pipot lang isda oy.
Daginanop ang kabaul, kasabor ng pamaksiw.
Dina!
Dagi ang kanuping. Way, dagi ang lapu-lapong masabor. Ah, saging-saging, kung ara mo sa amo saging-saging dyan, pag pakundi sa painigan, nuro, way. Tarang salamat.
So ayun mga idol, magandang umaga sa inyo. For today's video ay maghihingi tayo ng pamain kay Kuya Nunoy. So ayun, bali ang gagawin natin mga idol ay mangangawil tayo ngayon at kasama natin si Idol Putok at saka si Jerome.
Bye! Sana marami akong mahuling karne. <laughs> Di ba yat? Let's go! Punta na tayo kay Putok. Pew!
A few moments later.
Ngayon guys, bali pa kami paalis na. Kasama ko nga pala mga idol si best friend Putok. Ayun o. Tsaka si Jerome. So, bali mangangawil kami ngayon mga idol. Ang gamit namin ay mag-wait and bait kami. Ayan. Shoutout nga pala kay Ate Jalen. <laughs> Pinayagan si Putok mga wil. <laughs> <laughs> Siguraduhin mo lang daw pa na marami kang mahuli.
Ha? Marami to. Siguro mga 8 kilo.
Ayun. 8 kilo daw mga idol. So ayun mga idol, bali doon na lang tayo sa spot mag ano. Kita-kita. Kami babiyahe na. So ayun mga idol, dito na tayo. Nakasama natin si Paring Putok tsaka si Jerome. So ayun mga idol, nakadali na tayo ng isang pirasong silay. Ayan oh, hindi ko na videoan, sayang. Ayan, standby natin nandito. Pakiramdaman natin mamaya. Kasi Paring Putok wala pang huli.
Guys, mahirap na ng isda nito guys.
Naghihirap dito. Mahirap.
Yung spot na napunduhan namin, medyo ano na. Kung baga sa babae.
Laya. <laughs> Yun. Oh. Tulog tayo mga lods. <clears throat> Kita? <laughs> Oh. Ah, luday. Ayun.
Buwa ka po.
Ayun mga idol. Oh. Ang ganda ng kulay. 2-0. Ay. <laughs>
Lagay ko sa ano, giputol ko rin.
Drop, drop. Luday naman ito mga idol. Tignan nyo mga idol. Ayan mga kasama ko. Pare Putok. Huli na naman. Laro. Magaling umilag tong isdang to ah. Huli. <laughs> Yan oh. Ay sus, kanuping pala mga idol oh. Ah. <laughs> Kanuping. Grabe. Sagunson mga lods, sagunson. Tayo mga kasama ko wala na. Laya. <laughs> So yun mga idol, dali na naman natin oh. Wow. Eh. Namumuti. <laughs> Sabi mga idol, parang pinili.
Hindi na ito bahura kasi.
Oh, ikaw nagpili ng bahura tapos ngayon sabihin mo hindi ito bahura.
Ito sa gasal-gasal.
Yung mga idol, nakadali sa pare putok ko.
Yan o. Yee!
Pulito man to. Oh, huli rin sa akin. Pulito siguro to.
Ha?
Pulito. Uy, play team. Ano? Ah.
Ha?
Tapon natin to mga lods.
Wag.
Ah.
Oh, maliit.
Tapon natin. Release natin, balik.
Wag. Siwan na natin.
Balik natin sa ilalim. Kakabuha lang ko na eh.
Ano dyan? Kanina niya na malaki-laki.
Saging-saging.
Sige, sige ba to?
Sarap yan pa eh. Kilawin.
Parang kuwan ba ito? Buslit na ano?
Hindi. Huli lods. Huli din, huli. Huli rin.
Tara di Rom, baka mawala daw.
Uy, ito maganda oh. Tan, ganito lang sana kami mga idol. Kahit mapuruin kami ng ganito. Bagsak natin ulit. Baka daginutan ulit tayo.
May painaw pa yun dyan pa, yung isda pa eh.
Yung pain namin oh, tonsoy. Dali, dalawa to. Laki ah. Laki. Laki-laki na to. Yun mga idol. Eee.
Huwag pala ito.
Kawan nata to mga idol ng ano. Ng saging-saging ang tawag dito namin. Huwag natin napalitan ng pain. Marami yan sila dyan. Mga ganyang isda. Dali na naman pa rin putok ko. Saging-saging na naman. Oh, ito. Dalawa-dalawa pa ya. Ah, grabe.
Woo! Ito talaga. Ha?
Si Jerome.
Tipot ka lang muna dyan, Rom.
<laughs> Huli na naman mga idol. Huli, huli. Ganun pa rin. Tiyan pa din. Ayun oh. Ah. Sarap to sabawan, lalo na pag ulan-ulan. Uy. Ay. Yan mga idol. Ganyan lang sana palagi ba? Grabe naman pain mo na yun. Uy.
Ha?
Pagkalalaki.
Yan talaga yan, par.
Grabe naman yung par. Dalawa-dalawa dyan. Uy, grabe, dinakma.
Di masabi. Uy, huli na pala par. Hindi ko napansin par. Huli na pala ito. Uy, laki nito par. Oh, gaporo par. Uy, uy, uy. Hihi, hi, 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 hi. <laughs> Grabe par oh. Ah. Ano par?
Ah!
Ah.
Yan, talaga paro.
Yan.
Ano paro?
Ano? Grabe, dalawa-dalawa kay Putok. <laughs> Ang tindi mo pare.
Ano naman payo mo?
Hindi naman par. <laughs> Huli.
Ha? Payo ba no?
Grabe oh. Sunod-sunod na to. Lunok-lunok ang pain natin.
Saging-saging paro.
Sige, puruin mo na to par. Puro saging-saging. Ha, dali naman mga idol oh. Ay, nice one. Dalawa na, dalawa. Dali na naman mga lodi.
Ubus ka agad ang pain. Malupit man.
Hindi nyo ito pinapansin yung pain natin sa ilalim. Yan lang yan, baka pakinabangan pa yan nila.
Hindi ko pala kainin ito.
Drop natin ulit.
Go?
<laughs>
Wala na, pangatlo, pangalawa, pangalawa. May isa pa akong pain.
Ito. Huli. Yan ba? Lapu-lapu. Uy! Ibang klase. <laughs>
Kaya pa, akin na nga yung pain. Baga-baga.
Oh, alam baga-baga. <laughs> Dala yan, dala.
Sarap yan. Bayad yan, pay?
Kaya nga. Dali ata ito mga idol ah.
Ha?
Dali. Malaki to.
Ha?
Laki.
Malaking bato yan. <laughs>
Malaki mga idol. Uy, sauce! Kaya pala sinabi to. Ito na pala yung liglig eh.
Yan ang liglig na hinanap.
Ta.
Gamay man.
Huli man din.
Ako, usara.
Pwede na yan. Pwede na to yan. Basta may masampa paangat. Idol, huli na naman. Grabe to. Sa gunson sa akin sa unahan pero sa likuran wala. Uy, mga idol, kakaiba. Kakaiba to. Kakaibang isda. <laughs> GT! GT! <laughs> Grabe to mga idol, yung paborito namin mga angler, oh. GT. Diyan ka na kayo, papahin kita.
Uy, putik kalaki ah. Triple tail, ano?
Summer churn.
Checkered snapper.
Ha?
Checkered snapper.
Diba?
Saging-saging. Laki ah. Ayos pa ah.
Iyo.
Parang pinili mo dyan sa ilalim ah.
Oo nga. Op, takpan ko agad. Eh, baka makatalon pa.
<laughs> Guys, nakita na ba kayo ng malaking isda? Laking bunganga. <laughs> Laki ng bunganga. Tik yan. Tapong ko to pa eh. Mga idol.
Nagbalik na talaga.
Malaking tabangka naman siguro to ay.
Uy.
Uy! Tabangka na kulay pala ito. Uy, yan oh. <laughs> Ayos di ba? Style ba? Higa-higa lang. <laughs>
Ito na nito ba eh. Ano, maramdaman ng kain ba eh?
Mga simpleng hila lang. <laughs> Dali mga idol. Nagsabit. Pagkalakliglig. <laughs>
Grabe ka lang kaliglig eh.
Lagagi na putol yung tingga. Ay! Kasi na putol yung tingga natin. <laughs>
Ikaw ang pangarap ko yung makain na niya ba eh? Hindi eh.
Sabit ko muna sa kawil mo pa eh.
Hindi mo ito makainan eh.
Yan mga idol. Eh.
Tabangka.
Dami ah, pa ah. Puro pa ah. Puro JT. Giant tabangka. <laughs> Ay, giant tabangka mga idol ang huli ni Pare Putok.
Kita pa naman oy. Ah, dyan, dyan. Punta siya na sa paksiw. Tama. Sarap yung paksiw yung bay, tama.
Kaya nga, ito ang kanuping tayo rito. So yung huli natin mga idol yun oh. Hindi ko na kasi binidyoan yung iba na yan. Ano, huli natin mga kanuping. <clears throat> Buhay-buhay na. Buhay-buhay na. Yan, dala rin natin yung fishing rod natin at saka si ano, Jerome nagfi-fishing rod mga idol. Oh. Ano ko, ano na huli niyan? <laughs>
Kalata.
Palata. Dito siya makahuli ng handline kaya gamit na siya fishing rod. Pay, sobra na rin sa'yo, pay. Sa gunso naman yan.
Talangka na naman.
Ah, grabe yung tabang. Dali mga idol. <clears throat> Pulito.
Wow.
<laughs> Grabe na yung itim. Hee. Sige lang. Pwede pa yan. Dali mga lods. Dali na naman. Yun oh. Ganito rin nahuli ko kanina.
Saan?
One spot snapper. Yan o. Dalawa na sila. Bali two spot snapper na. Kaya dalawa naman snapper na uli ko. Diyan lang tayo magtapon, no. Diyan ang itlogan nila. Uy. <laughs> Black snap snapper sa'yo pa ya. <laughs> Black snap snapper. <laughs> So yung mga lods, yan ang huli natin, oh. Ayan.
Wow.
Pakita lang natin. Ilalabas natin yan lahat.
Uy, ang gabaw naman yan, pay.
Ah. Mga huli natin mga idol.
Wala ko lang ito.
Yan, mga huli natin mga idol. Sa ating pangawil ngayong araw na to.
Para pinili ah. Puro malaki.
Ayan. Talagang ano.
Parang pinili. Ah.
Ayan mga idol, yung huli natin, yung, yan may mga pulito na yan mga idol. Yan mga huli natin.
Yan pulito ay.
Ay, ay, ay. So, ang huli mo eh. Ayan, maraming maraming salamat po. Pakita lang ni Putok yung huli niya.
Hello, hello mga ka-vlog. Welcome to the vlog. Okay. Ito lang naman ang huli namin. Iyan oh. Iyan oh. Ito puro tabangka. Wow! Daginano, daginano. Ang kabaul. Kasabordan pamaksiw. Dagi ang kanuping. Why, dagi ang lapu-lapong masabor. Ah. Saging-saging, kung ara mo sa amo saging-saging dyan, pag pakudig sa painigan, duro, why? Tarang salamat.
Ayos na, hindi na.
Parang wala ba yun, pay?
Na?
Nakaumpan.
Yay! Paalam! Uwi na kami! Yay!